Ang asawa ni Commissioner Lipana, si Marilou Laurio Lipana.
Yung asawa ni Commissioner Lipana ay ang President and General Manager ng Olympus Mining and Builders Group na nakapag-secure ng 200 million peso worth ng DPWH flood control project.
Magkano po ang total payments made so far?
326,609.
326 million plus na po at hindi pa tapos ang mga proyektong ito.
Ngayon, napuput into question yung integridad ng buong komisyon. Kasi yung isang commissioner nyo, may asawa na kontraktor.
Dapat mag-resign na ang commissioner na ito.
Thank you for the question, Your Honor. Actually po, based on media reports, yun po ang aming nag-gather.
Based on media reports.
Media reports. Yes.
Kayo po, as a commission.
Lumalabas po na yun nga po, ganun po.
So totoo na asawa, president and general manager. So na-award yung mga yan while commissioner ng Commission on Audit, itong si Commissioner Lipana. The very same commission tasked to audit DPWH projects. Tama ho ba?
Yes, I think so, Your Honor.
So, tama po ba na may paglabag yan sa batas natin, RA 6713, Code of Conduct and Ethical Standards, na pinoprohibit ang mga opisyal natin na magkaroon ng financial or material interest in transactions that fall under the office's jurisdiction?
Your Honor's personal na position ko po, there's a potential conflict of interest po.
So yan po ang punto ko, Mr. Chair. Ngayon, napuput into question yung integridad ng buong komisyon. Kasi yung isang commissioner nyo, may asawa na kontraktor na nakapag-secure at nakapagbag ng mga proyekto. So what's the comment of the Commission on Audit? Papaano kaya to?
Sir, based on records po, nakapag-issue naman na po ng notice of disallowance yung auditor natin. Relevant dun sa mga transactions po nung asawa po.
Next question. Since you have admitted on record na meron ngang potential conflict of interest, meron na bang ginawa na internal investigation ang Commission on Audit patungkol dito kay Commissioner Lipana?
Yes.
May I remind the representative to wrap up the questions.
Yes po. Yes, Mr. Chair. I'm wrapping up.
Okay, simula po nung nalaman po namin yung matter na yon from media reports, ay nag-issue po ang Commission on Audit ng Sector and Cluster Issued General Audit Instructions on October 9, 2024 and October 15, 2024. Ang guidelines po namin is yung mga audit team leaders, as necessary, ay dapat po i-consider ang priority areas Lalong-lalo na po yung mga lumalabas, in general naman po, hindi namin in specific, specific controversial media items or issues, subject of legislative inquiry or succeeding COA issuances. So yun po, kung baga po kung lumabas yun, dapat po ay mahagip yung mga projects na yun. Tapos ito po ay the supervising auditor issued specific audit instructions echoing the above instructions on November 29, 2024. So kung nakita po yun ng ating mga auditors, ay meron po instructions na kumbaga bigyan po ito ng pansin.
Mr. Chair, I'm just wrapping up po. So yan po yung pinupunto natin. Yung integridad ng Commission on Audit ay napuput into question, especially at this point in time na naglalabasan yung mga anomalous and ghost flood control projects. Kasi yung isa sa mga commissioner ng Commission on Audit na inatasan na magtiyak na yung mga pondo ng mamamayan natin ay natitiyak na napupunta doon sa intended project, eh may conflict of interest. So kaya inaasahan po namin sa Commission on Audit na maglulunsad ng investigasyon partikular dito halimbawa kay Commissioner Lipana. And with that, Mr. Chair, ay mag-ano po ako, nagmamanifest po ako ng questioning for the second round. Thank you, Mr. Chair.
Thank you.
Okay. Again, ilan po ang commissioners ng COA?
At isa pong chairperson at dalawang commissioners po.
Okay. Kayo po ang chairperson at sino po yung dalawa pang commissioner?
Nandito po si Commissioner Douglas Malilin at wala po ngayon si Commissioner Mario Lipana.
Oh, nabanggit na po si Commissioner Lipana, no? Bakit nga po siya uli wala? Sabi niyo, naka-leave, sick leave.
Ano po, naka-medical leave po siya. I think nasa Singapore po nagpapagamot po siya.
Kailan po siya nag-medical leave?
Actually, an early part of August, and almost every month po ay nagme-medical leave siya sa latter part kasi po meron po kasi siyang sakit that he has to go to Singapore po ata or to his doctor para po magpagamot.
Kailan po siya babalik for this?
Actually po, ang kanya pong leave is until the end of September. Ganyan na po yung kanyang ginagawa simula po nung, I think,
Okay.
mga 2 years na po, Your Honors.
So, ibig sabihin sa buong panahon ng budget deliberations ay naka-leave po siya.
Hanggang September, end of September po, naka-leave po siya.
Can the commission function kung naka-leave po yung dalawa? Tatlo lang kayo eh.
Yes po.
Paano po yung pag-issue ng mga memorandum, circular, etc.?
Ano, yes, Your Honors.
Di ba kailangan nakapirma ang tatlo?
Ano po, majority po.
Majority. So, pwede na ang dalawa.
Yes po. Pwede po.
Okay.
May mga news reports nga no na ang asawa ni Commissioner Lipana, si Marilou Laurio Lipana, <clears throat> ang siya ring President and General Manager of Olympus Mining and Builders Group Philippines. Tama po ba?
Yes, Your Honors.
Yes. At nabanggit na rin po ito sa news reports at nabanggit kanina na may dalawang kontrata sa Sumbong sa Pangulo website, may dalawang kontratang na award sa kumpanyang ito sa San Ildefonso, Bulacan. Tama po ba?
Kukunin ko lang po ang detalye.
Alam niyo po. Anong mga kontrata yon?
Sandali lang po, Your Honors.
Flood control projects, to be clear.
Sir, ito, Your Honor, ito po yung mga projects niya sa Bulacan First DEO.
Opo.
Construction of flood control structure along Angat River, Package B. Improvement of waterways.
Magkano po yung kontrata na una?
Your Honor, yung nandito po kasi na listahan is yung mga payment pa lang po, hindi yung total contract.
Ah, okay.
Opo.
Sige, yung total contract, kung ibabatay natin sa Sumbong sa Pangulo website, so yan ba yung along San Miguel River? San Miguel River ang nandito sa website.
Sir, ito yung mismong actual disbursement po kasi.
Iba pa yan. Hindi, ang nakalagay, interesting, bakit ganito? Sa Sumbong sa Pangulo website, construction of flood control structures along San Miguel River, <clears throat> upstream. May station 00, hindi ko na mabasahin yung station numbers. Barangay Batasang Bata, San Miguel, Bulacan. This is awarded to Lebron Construction slash Olympus Mining and Builders. So mukhang nag-sharing pa ng award, no, kontrata. 86.8 million pesos awarded 8/28/2023. Tapos sabi rito, completed 5/23/2024. Pero okay, tapos isa naman, construction of flood control structures along San Miguel River. So dalawa, pero magkaiba yung mga station numbers. The other one worth 91 million. So total 178 million. Pero yung binabanggit niyo po, Angat River,
Yes po. Opo, itong binabanggit ko po, Your Honor, is ay mga transactions po ng 2025.
2025.
Opo.
Okay.
Sige po, pakibasa po muli. Kasi wala, ibig sabihin wala yan dito sa Sumbong sa Pangulo website.
Opo, siguro po, Your Honor.
Okay, so meron pa palang iba pang kontrata na flood control.
Bali, packages B2, B2D, ay B2E po ito, Your Honor, yung nabayaran. Pero hindi pa po 100%, bali progress billing pa lang po.
Ilang percent na po ang bayaran?
Kasi po, Your Honor, ang meron lang po kami is kopya ng LDDAP, hindi po nasubmit yung disbursement voucher.
Sorry, ano po yung LDDAP?
So, yung automatic debit to the account of the contractor po.
Okay, automatic debit.
Yung listahan po. Opo.
Okay. So magkano na po ang nababayad sa proyektong yan?
Para sa Land Bank po, meron na pong 128,843,410 pesos and 29 centavos po.
Na nabayaran na po sa kumpanya ng asawa ni Commissioner.
For 2025 po. Opo, Your Honor.
Tama po.
Opo.
Okay. Meron pa po ba?
Meron pa po under development.
Ilan po yan? Ilan po yan?
Yung payment po ito, Your Honor, kasi may mga progress billing po.
Okay. Okay, para sa ilang proyekto po? Ilang proyekto po?
Anim po.
6 na proyekto. So dalawa lang po ang nakalista dito sa Sumbong website apparently, no?
First,
Pero meron pang 6 at sabi niyo 2025 po ang okay.
4, 5. Correction po, Your Honor. Bali, yung una po sa Land Bank, packages B to E, B, C, D, E po yon. Yung pong na-mention ko kanina na construction of flood control structure along Angat River. Yun naman pong nasa DBP po na account ay meron po tayong improvement of waterways and construction of river wall with road dike along Angat River, Tanauan. Meron din po tayong construction 41 million po.
Magkano naman ang nabayad na doon? 41 million na po. Anong date?
May 21, 2025.
May 21, 2025 at hindi pa po kompleto.
Hindi pa po kasi first progress billing pa lang.
So binabayaran pa po. First progress billing.
Opo.
Okay, sige po. Tuloy lang, pakibasa po. Pati yung amount, ha, isama nyo na.
Construction, opo. Construction of flood control structure along Angat River, Barangay Tanauan, Bustos, Bulacan. 32,364,250 and 62 centavos.
32 million.
The payment was made on May 22.
Okay.
Improvement of waterways and construction of river wall with road dike along Angat River, Bonga Minor, Bonga Mayor section. 41,134,608 and 16 centavos. Payment was made on May 22, 2025.
Concreting of Barangay Bagong Barrio, Farm to Market Road, Barangay Bagong Barrio, Pandi, Bulacan, 41,510,853 pesos and 98 centavos. The payment was made on May 22, 2025. And improvement of waterways and construction of river wall with road dike along Angat River, Bonga Mayor, Tibagan section. 41,573,522 pesos and 59 centavos. The payment was made on May 26, 2025, for a total of 197,766 and 179 pesos and 4 centavos for the DBP account po.
Okay, magkano po ang total payments made so far?
326,609,589 pesos and 33 centavos po.
So, 326 million plus na po at hindi pa tapos ang mga proyektong ito.
Opo. Yes po, Your Honor.
Okay. So, Chair Cordoba, so meron po tayong commissioner. Unfortunately, wala siya rito. Kung nandito siya, sa kanya ko itatanong ito. Pero asawa po niya ang may-ari ng Olympus Mining. At binasa po yung mga kontrata na yan. Wala pa nga yan dun sa website ng Sumbong sa Pangulo. Pero po kayong commissioner, ang asawa niya ay may mga malinaw na kontrata at ongoing projects pa nga. Again, yung tanong po, meron ba o walang conflict of interest ang inyong commissioner sa sitwasyong ito?
Actually, nabanggit ko nga po kanina, Your Honors, para po sa akin, personally, there's a potential conflict of interest.
Bakit po potential conflict of interest?
Pagka po siya ay nakialam dun sa mga auditor sa baba na gumagawa ng kanilang trabaho, then that's a potential conflict of interest.
Okay. That's a potential conflict of pag makialam. Okay. Pero is there a violation of the Constitution sa ganitong sitwasyon?
Sa pagtingin ko po, medyo meron po.
Medyo meron. Okay, nakalagay po kasi sa Constitution, Article 9, Section 2, no member of a constitutional commission shall, during his tenure, hold any other office or employment. Neither shall he engage in the practice of any profession or in the active management or control of any business which in any way be affected by the functions of his office. Nor shall he be financially interested, ito na yung importante part, nor shall he be financially interested directly or indirectly in any contract with or in any franchise or privilege granted by the government. Okay. So doon po tayo. Obviously, Constitutional Commissioner, si Mr. Lipana, Meron po ba siyang financial interest sa kontrata ng kanyang mga kontrata ng kanyang asawa?
Bilang pong kanyang asawa, then meron po siyang financial interest po doon.
Meron po, kasi nga kahit po sa SALN, di ba, pag nag-a-accomplish tayo, kailangan i-declare, no? Pati yung kahit hindi kasama sa gobyerno yung asawa mo, kailangan i-declare yung mga kayamanan. Tama po ba? At kinikita ng asawa.
Tama po.
Opo. At kahit kailangan din i-declare kung meron ngang dealings with the government. Tama po ba?
Actually, ang nakalagay po doon is yung po mga corporations owned by, sa SALN po, nakalagay mga corporations owned by the family where they have relationships.
Po. But by the family. So dapat nakalagay yon sa SALN. Tama po ba?
Yes, Your
Pero malinaw na pinagbabawal ng konstitusyon. Tama po ba?
Honor. Seems like that, Your Honor.
Seems like that. Seems like that. O sige, hanggang <laughs> seems like that na lang tayo. Very clearly may violation po ng Constitution. So, Mr. Chair, dahil nag-bell na po, ang gusto ko lang po idiin dito ay malinaw po na yung pag meron tayong COA commissioner na ang asawa niya ay contractor at narinig natin ay may napakaraming mga kontrata na ongoing pa nga ngayon sa flood control. 326 million na ang nababayad so far, ay may malinaw na conflict of interest po, may financial interest ang commissioner na ito. No? So, lalo pa sa konteksto ngayon na nakatutok po ang lahat sa flood control projects. At marami po, I'm sad to say, marami po dismayado sa COA na parang ang feeling ng maraming kababayan natin, nasan kayo? No, natutulog ba kayo sa pansitan o mas masagwa pa nga, baka kasabwat din kayo dito. No? So, tapos ngayon, meron po tayong commissioner na may malinaw na financial interest sa mga kontrata ng flood control na pinagbabawal ng konstitusyon. Kaya, alang-alang po sa kredibilidad ng COA, Mr. Chair, ano po bang dapat gawin? Hindi ba dapat mag-resign na ang commissioner na ito?
Actually po, Your Honors, that is his, kanya pong decision po yun at hindi po sa amin. Tinignan ko nga po sa Constitution din, the chairperson or the commission does not have a discipline authority over one of its commissioners. Dahil po constitutionally created po ang Commission Audit, then yung pong mga commissioners at yung chair are impeachable officers po. So we don't have discipline authority over sa amin po mga commissioners.
Pero sa tingin nyo, sabi nyo na kanina, tingin nyo medyo mukhang may paglabag sa konstitusyon. So mukhang may problema ang COA habang nananatili dyan.
At walang patuloy na makikwestiyon ang inyong kredibilidad, no, habang hinihingi na gampanan nyo ang inyong papel sa investigasyon ng korupsyon sa flood control. No? Kaya Mr. Chair, ang gusto ko lang po idiin ay mukhang kailangan po talagang harapin ang tanong.
Yeah.
No? Dapat mag-resign na ang commissioner na ito, Mr. Chair.
Continue. I think you can do it in the second round. Your time is up.
Thank you, Mr. Chair.